Governor, sa ngayon po, kumusta ang general situation dyan? Unahin po natin ang kuryente at ang supply po ng tubig, Governor.
Sa Virac kasi, halos all water district is ano, no, hindi operational. Even dito sa capital town of Virac na medyo lihis yung bagyo sa San Andres, Virac and Bato, medyo lihis yung typhoon. Kaya nga may telco pa tayo, may signal. Pero ano, yung water system, yung water distributor tinamaan din. Hanggang ngayon wala kaming tubig. And then sa kuryente po, we have only, I think, 26 barangay out of 315 barangays province-wide. We have only, I think, 26 barangay, kung di ko nagkakamali. Ang na-restore pa lang dito sa Virac, ano? Pero yung sa iba-ibang munisipyo, hindi pa po, ano, na nag-uumpisa pa lang pumasok yung mga support from other electric cooperative. Patawid pa lang sila. Kaya hopefully within few weeks, baka kung hindi buwan, linggo, baka paunti-unti maka-recover na yung ano, may balik na yung linya ng kuryente.
Opo, opo, opo. Eh sana nga po, ano ho, kasi mabigat na hamon yan, yung pagtatayo ng bagong poste, paglilinya po ng bagong mga kable. Governor, kumusta po ang supply ng petrolyo?
Dito kasi may depo dito, walang problema dito, even yung Typhoon Rolly, hindi walang black market dito ang ano, petrolyo, walang problema po, stable po, Ted.
Opo, that's good. Governor, so far po naman, ilan po ang report ng inyo pong casualties o kaya po naman injured?
Yun lang, Ted, nung pumunta nga si Presidente the other day, talagang na masyadong ano, na-appreciate nila yung OCD, na-appreciate nila. We have zero casualty. Maganda yung implementation namin ng preemptive measures.
That's very good to know, Governor. Governor, sa ngayon po, no, ang report nga ng aming mga correspondents dyan ay mga aabot sa 4,000 bahay ang nasira talaga dyan po sa inyong lalawigan?
Actually, yun nga, yung dumating si Presidente, yun ang partially reported namin. But to date, we have more than 7,000 totally damaged houses. At yung partially damaged, umabot po ng 26,000 mahigit.
Opo, opo. Kapag ho ganyan ngayon, ano po ang magiging galaw ng provincial government? So sabihin po ng rehabilitasyon ng mga nasiraan po ng bahay?
Yun nga ang problema, Ted, we have limited funds. Pero dumating kahapon yung mga parang sakulin, yung temporary, yung luna, yung tarapal na temporary shelter.
Opo, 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 opo.
Ngayon umaga po mag-uumpisa kami mag-distribute. And then hopefully by next week maka emergency purchase na kami ng mga yero, plywood, na mga construction materials like coco lumber, doon sa binigay ni Presidenteng pera. At yun na lang ang tanging inaasahan namin yung binigay ni Presidente ng 50 million. Pero yung OCD naman may dalang yerong 3,000 pero maliliit. Ano, kakaunting bagay po yun. At talagang 7,000 plus na tumbang bahay, eh, talagang kulang na kulang po yan, Ted.
Opo, opo. Opo, opo. Magkano po ba, Governor, ang inyo pong calamity fund for this year?
Bago po nagbagyong Kristine, I think we have only 18 million, no? So nung dumaan yung bagyong Kristine, nagastos namin yung 6 na milyon. At we have only 12 million, ano, sa probinsya na iwan. Kaya malaking bagay po yung binigay ni Presidente 50 million sa atin.
Yes, sir. Yes, sir. Pero definitely po, kulang pa rin ito. Ano ho ang balak nyo dyan? Ito ho bang mga, kasi kayo po naman ay island province, so understandably, pag dumaan sa inyo talaga ang sentro ng bagyo, eh, marami po ang masisirang bahay dyan. Ano ang balak nyo ho dito ngayon sa mga nasirang bahay? Kung barong-barong pa rin po ito, asahan din natin na sa next typhoon, wag naman sana, ganun din po mangyayari.
Yun, hindi natin maiwasan, Ted.
Mm.
Yun nga, pag even yero nga, kung hindi tayo magbigay, baka mahirapan sila mag-produce.
Mm.
Pero yung kahapon po, nag-courtesy call yung UN
Mm.
headed by
Mm.
certain Mr. Gonzalez, nakalimutan ko yung pangalan and first name.
Mm.
Yung team yun ng UN, yung mga about sa health, sa WAS.
Opo, opo. Mm. Mm.
So yun nga ang in-explain ko, if we can design a core shelter na, kumbaga maliit lang na naka-slab para yun ang ni-request natin.
Opo, opo.
Kung sakaling magkaroon sila ng housing program, baka pwedeng gano'n na lang ang sistema, ang design para maiwasan natin na every Catanduanes, every 4 years.
Mm. Opo, opo, opo. Opo, opo.
Dati every 10 years kami may super typhoon. Ngayon po, during my term, nag-umpisa tayo ng Bagyong Nina 2016, 2020 Rolly, every 4 years tayo.
Yes, sir. Mm.
Ngayon naman 2024 eh, itong Bagyong Pepito.